Hey, mga kaibigan, ani ata sa Apang Loonanon vlog oh, channel ato ang igagaw nga ah, taga Cebu, inahan sa ato ang pinalanggang ah, Miss Philippines Gazini ah, Ganados, mga kaigsunan. Okay, magto ta og pamahaw niya. Ah, kini si Nining mo ni inahan sa ato ang Miss Philippines katong atong pambato sa Miss Universe nga uh, taga Loon, Bohol. Og kini karon uh, mamahaw mi, uh, dili siya mukaon og luto, no. Nya us, di ta ka luto-luto og daghan kay eh, nagdiet man eh. Sa ato pa ah, kani atong niluto, ah, sobra kaayo ni. <laughs> Ay ang kanon ko pwede na magsaging duha ka buok o kamuting duha ka buok, daog na. Way sudan-sudan, pwede ra. Pero gahimo tag sudan nga munggos, mga kaigsunan. Og ah, taong nga kuan, torta nga talong. Pero kaluoy sa Dios, wa siya mokaon sa munggos kay kontra sa iyang arthritis. <laughs> Nako no siya way arthritis, mamot na arthritis ba kuno na siya mga gipamati nga banhod-banhod sa tiil, uh, mosamot kuno ning munggos. O karon ang iyang gikaon, uh, ang request na siya og uh, taong, naman tay taong dinhi daghan, uh, atong gigisa, no. Uh, gilapuan og gibutang og itlog. Og mao atong ipakaon niya. Way gasto kaayo ni siya mobisita, no. Way hindi gyud ni presyo ba, presyo. <laughs> Uh, kitang gibisitahan, okay ra kaayo, relax ang ta, no. Gahapon uh, sulutuan na po nako sinugbang <clears throat> isda og saging, mao ra gikaon. Ug dayon suroy mi sa among mga kaigagawan sa Mukpok. Okay, karon uh, sayo na po mi og kaon kay mangadto na po mi sa Mukpok kay tuon to yang uh, na yang tan-awon didto, no, mga yuta nga ibaligya, uh, mga igsoon igsonan og uh, napoy yang tan-awon atong titulo nga tuan niya nga uh, iya pong asikasuhon pohon. Okay, ako nang giuban na, no, kani yuta ako sugot magugo. <clears throat> Mga nalatay kapuy-an na buhi pa ta to ating mga anak nga atong preparahan, no, kay luoy pud sa maabot wala si kapuy-an, no. Unta mga sikaso na magpasalamat niya nga ginsusi na siya diri sa Bohol. Uh, kanang ako ara gipaabot kanang matinuod ba, uh, wit ana sila may mga pobre, uh, may gasto uh, patitulo o kanang mga survey-survey. <laughs> Oh, iba na mo sin sa taas eh. Oh, ang kaon na siya ko ano kanang kapayas dire. Ay nakita man siya kapayas pag santo yang hangad-hangad, diya siya uh, gitawagan nga Kuan iyang igsuon paghangad niya tantong lat kuan kuan siyang mata kita man siya hinog niya, sus, mo ning paborito kuno niya yang gikuha gikuhit gyud niya ug gikaon niyang pamahaw mo yang yang gipare sa ah, talong, mga kaigsuonan. Okay, di kayo ni si presyo ug mo bisita, no, kay di mamili <laughs> siya mamili day og kanang munggos di siya mukaon, pero di bratuhon ra po yang ipuli. <laughs> Di gyud tayo priya ng uban nga mangita og kanang uh, di altamar nga pagkaon sa mga di altamar kana bang mga nindot mga binato pero ang sak na kaon na. Ang makakaon sa munggos di hang niluto munggos kana lang imo. Uy, linong talong.
Kaon na bang? Do eh, oh, kay bisag kaon-kaon lang gud kay di mo ko ganahan ako ra pa imong pakaon dire.
Lagi human ako eh. Ah, sige sige sige.
Mo na ako igagaw.
Ah.
Mayo kay ni siya mo pakaon ako sa una pa gid ni.
Hmm.
Unya karon pakaon lang gyapon ko niya.
<laughs>
Taawa yang kung mm, mga
Lagi munggos ato, hukara kag munggos.
red rice. Talong siya git anom.
Manggo munggos ba munggos di ka?
Kapayas. Di lang munggos kay sakit akong tuhod.
Gamay. Di anaron og ako kay ta sakit ng tuhod ma ma.
Dali day, o ka kadungan ako day.
Di saging ah. Saging ni. Tong kamuti di ka to?
Ano lang?
Ha? Ito ba kasi na ning?
Hmm, sakto raman. Di ra ni da kay bitsin pang.
Wa, wala bitsin ni.
<laughs> Di ako gibitsin na nimo kay yung yung taod ay di mo ko bitsin.
Hmm.
Oh. Di ko magamit bitsin day.
Gamay eh, bitsin na lang gamay.
Day ikaw day.
Kani hindi ko mukha ni.
Kaon na pod.
Okay. Kami na kay. Kapamato maglungag ta ko na pa.
No, no, so. Ali day, din.
Hindi ano tulungagon. Ya day. Dungan na day.
Dungan ta day kay wa ko'y kauban day.
Ako na ikaw istorya day.
Day ipa ko plato day.
Una ko kaon niya gutom ko. Tumal sa bitas.
Mm. Mm.
Munggos na kaon.
Ay, gyud tomorrow tabligas nga kay kaon. Mm.
Nay so kuan tong na kabitas nga food supplement.
Mm.
Ay.
Eh.
Ima kuan.
<laughs> Kaon ko ang serving plate. Oh, akong plate ba?
Ah, wala pa plato ta?
Nada ko kayo yan.
Ingnan kanila nga.
Mo mama, may kambing. <laughs> Bigyan mo ko kami kambing.
Ha? Na ikan minggil?
Hmm.
Ay, mga
Usa ka adlaw nga di ay? Wapon niya.
Di mo?
ayang kawatan na mahikog.
Mm,
Hmm? Magsisog?
Hmm.
Mag magkuan mo, dagan-dagan.
Uwan. Matay man uwan.
Nabita ko'y kanding sa diha. Muhilak.
Ah, na kanding kanang ibohete?
Ah. Na.
O mo ni sambong way labot niya ang sagbot. Kana ay lang nakuha ng sagbot.
Nasa uh, di ko ang sagbot lang.
Okay, matay unya, matandog iyang gamot.
Ah, bahala lang mawa basta kay imong kuan dito eh.
Unya, oh.
Eh, tanom siguro.
Itanong sa nako. Ano ang ko diha.
Hmm. Ano kay kuan souvenir sa Bohol.
Sabi niya sa Bohol.
Sam eh sus, sorry.
Hilig.
Sambong.
Hilig kay kuan ni mo butang kung kuan akong tea. Hmm, dara oh.
Nga
Akong dadon kay ako itanom.
itong mga kuan nimo dahon-dahon.
Dara dara. Hmm.
Nasa gamayar man dugangan nila nimo.
Ayun na, kadara.
Ha?
Saan naman kay gihatag nako kani oh.
Ah, kala.
Wala siya.
Ayas kami.
Ay, ganyan ayas mo.
Okay, tara ito mi.
Balik. Mini, balik.
<laughs> Salamat, salamat. Salamat kay Day.
Pag-ampinin.
Day, tabangi po ko pangita. Day, be.
Ha.
Dara, o, Jean Indy, L P T, Bachelor of Secondary Education.
Okay. Hmm.
Pila budyag, Bernice Ron.
Ari agi. Saan ka agi? <laughs>
Ah, dito agi, dito dito agi.
Ito kay dagat.
Dito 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 na agi, dito dito minaagi gabi.
Ah, di.
Kalimot na ko.
Kau lah kay hakang sihatan. Okay, bye-bye. Muli na, muli na siya.
Bye-bye. Oh, di ara ba sa pagita guys, ako sabi kay akong dadon kani kani lang. Naamo kay tanom ani dito pang.
Ah. Sige. Bye.
Bye-bye. Thank you for the accommodation.
Welcome always. Ah, kari na gyud ka probinsya.
Oh, sige, ari diri
Pro probinsya sa Bohol. Oh, Mama ni Gazini Ganados. Okay.
Thank you.
Nga ipauli siya sa Cebu. Akong gihatod og nihapit mi sa uh, sa Mukpok, no, sa iyahang uh, yuta nga uh, giplanuhan nga paliton.
Og tan-aw po siya sa among kabahinan nga diin tuwa sa ang titulo na niya. Uh, mga kaigsuonan, kay iya nga asikasuhon pohon, mga kaigsuonan. Ah, okay, dire makita nato, no. Padung na ni siya mouli pero hapit-hapit pa ito sa among kaigagawan sa tricycle driver sa merkado Loon di Loon na po iyang uh, doon dito. Uh, among igagaw magtagsa si Alfred uh, Rupiros, mga kaigsuonan.
Ha?
Ang title ana.
Naa ko.
Dili ako sa amo kanang naa kanang
Aw. Aw kato dito.
Oh, kanang sa babaw na niya.
naa sa taas sa ibabaw naa naa na ko
Apil pud ka diay.
Oh, ma igagaw mi ana
oh. Apil man mis tagiya ana.
Oh, okay.
kay igagaw magtagsa ni Gilbert.
Silang Daisy unsa man po'y ilang kuan?
Oh.
Ta, ka, first cousin mi ana.
Oh.
Ma, pareha mi og pare.
Unsa man po'y ila ang dili dili pud siya mag
Amo nang kumon.
Amo nang kumon apil siya ana.
Yeah.
Oh, apil ko ana pero naa na ko ang title sa yuta.
Ah, okay. Aha.
Kay ako man ang gi, pre, gi kuan gud ang title ana gi execute sa Chumwa ato na hospital akong tatay.
Okay.
Okay, anak man siya, siya man gyud mo I mean ana eh, amo nga ang personal nako nga okay for friends only kanang oh kanang ning ganado.
Oo. Aha. Pangitaon.
Jen. Salamat, Jen.
Okay.
Ay sa kay naa pa ko ikuan.
Thank you for coming.
Oh.
Duwa ma ang iro namo magkuan naman.
Ah, nakasaka naman ko diya. Ka katulo na ko saka ang baya. Gi
Di ara akong
sa pagkaguba pa ana diha naguba na sa Lina Bagyo.
Oh. Oh, ikaw dito sus.
Kami mo to
Alaka.
sakay nga tas truck.
ako na nang ikuan daan ha.
Dira ang iyang ipangita, iyang igagaw. Ah, first cousin niya si Alfred ma ano kanang Lupiros. Kay iyang ah, imitahon nga patuog Cebu. <laughs> Bitaw na siya tuyo kay ah, iyang ibilin sa Cebu ang iyang darling ni Alfred, no. Kay madto na po siya sa Amerika ang iyon niya mo niya gipangita diri sa merkado o ah, pwede ba ah, tagwatan sa niya og dili mosugot ning asawa kini lang iyang dalhon kay may patawon sa balay dito nga iyahang tagal allowance, no, way trabaho, maglingkod-lingkod ra. Okay, sa haya-haya sa nga galing kay ako di na pwede wa kay senior citizen na <laughs> ito. Okay, kisuna daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug maayong adlaw kaninyo.